Yan, good morning mga kababayan, good morning, good morning po, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ayan mga kababayan, at magluluto ako ngayong umaga ng uh, catfish, yung dinala ko kahapon kasi pitong piraso po yun at isa lang yung niluto ko gabi, kagabi. At ngayon, yung apat ay uh, iadobo ko sa gata mga kababayan. Yung apat na yon para makapagbigay tayo sa ating mga kapitbahay dito. Yan. At yung nag ano ng lubi ay si Tiboy, yung nasa likuran. Siya yung kasi may ano sila, niyog. Nag ano siya nagbigay. At ito yung gagamitin natin ngayon sa pag adobo sa gata. Yan. Yan mga kababayan, at samahan nyo na po akong magluto ngayon. No?
Kain, kain.
Kain, kain. Kain, kain. Ito yung uh, niyog, tapos na pong uh, nakagod. Ayan, tapos na pong nakudkod. At yun naman yung uh, catfish, nahiwa ko na. Yung mga lamas nandun. At yung, ayun oh, taga kain.
Kakain lang ako, guys.
<laughs> Kain lang ako guys. Yan, magsisimula na po ako magluto pero magkape muna ako mga kababayan. Yan, kape.
Ay mo, manggibunslot. So very bad.
Ay, yan, at may ano tayo dyan, bell pepper, sibuyas, luya, at saka uh, espada, yung siling labuyo. Yan. May ano tayo dito, bawang. At ito yung lulutuin ko. At may dalawa pang natitira dito. Ayan. Yan mga kababayan, no? Malalaki. Mga malalaki yan. Ayan. At ayan, simulan na natin. Sisimulan na yung pagluluto natin ng catfish. Ayan.
Ano, sigo ko ni Brian. Hilik lang daan, no? Ito na tayo. Okay. At ito na yung ano natin mga kababayan, adobo sa gata. Ang problema, naubusan tayo ng butin. Ayan, bumili muna. Nandyan lang sa baba. Ah, sa baba lang po yung bilihan. Nilipat ko dito sa may kawali kasi mahirap na uh, anuhon, anuhin doon sa ano mga kababayan, sa kasirola, mahirap baliktarin. Yan, oh, hindi pwede kasi itong laging inuukay mga kababayan kasi madudurog ang laman nito. Hayaan lang natin nakaganyan para hindi madurog, hindi magiging karne norte yung luto natin. Yan. At sarap na po yan. Sa timplada na yan, ang kulang na lang dyan ay yung pag uh, papaubos ng sabaw. Kailangan nating tuyo ng konti para malinamnam yung adobo sa gata natin. Yan. Catfish po yan, catfish. Yung binigay sa atin ng kaibigan ko. Shout out pala kay Steve T V Vlog. Salamat kayo dong. Maraming salamat sa imuang gihatag nga pantat. Ayan. At marami po ito. Bibigay po, bibigay ko po ito sa mga uh, kapitbahay natin dyan sa baba at doon din sa kay Tiboy. Ayan. Kay Ray. Bigyan natin din kay sa kanya tong gata. Uh, Siya pa yung nagkudkod. Yan, bigay natin kasi hindi namin maubos to mga kababayan. Masisira lang po ito pag hindi natin binigay. Sinadya ko itong magluto ng marami ngayon para para din sa ating mga ano din kapitbahay na nandyan sa baba. Ayan. Yan, at ayun pa sila bumili ng gas, uh, butin. Punong-puno po yung ano natin, kawali ang maliit. Ayan. May mga sabaw pa. Napaka ano na ng sabaw. Oh. Napakalapot. Ayan. Pag natuyo na ito ng konti or nahubas, pwede na yan. At pwede na yan haunin. Pwede nang magkainan mga kababayan. Yan, at tapos nang nalagay yung butin at ayan na, kumukulo-kulo na. Antayin lang natin yan na maubos yung sabaw niya bago natin kunin. Ayan, at siguradong napakasarap niyan. At mahilig lang ako magluto nito mga kababayan, pero hindi ako masyadong kumain ng marami nito. Kunti lang po yung nakakain ko dito. Ayan, at napaka sarap na po at napakabango na ng amoy. Ayan. Ayan ang taga-tikim. Ano? Goods or not good? Ayan. Bango na mga bango. Ayan, habang inaantay natin yung niluluto natin na maluto na ng tuluyan. At shout out, shout out kay uh, Ate Janet Sugilon, Pamigkawayan, uh, Cotabato. Ayan. Di ko alam kung north ba yung Pigkawayan or south. Basta Pigkawayan, Cotabato yan. Ayan, shout out dyan te, pagaling ka at God bless. God bless po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat at shout out kay Uh, Ralph Abrilia from Japan. Shout out Ate Tata from Paris. Shout out kay Romeo Flaviano Arsenio, nandyan sa Japan ngayon. Shout out po sir at God bless po at magandang araw sa iyo dyan. At sa ating mga viewers dyan, ayan, magandang araw sa inyong lahat. At ingat-ingat po kayo mga kababayan kung saan man kayo ngayon. Ayan. Maraming thank you at maraming salamat sa laging pagsuporta sa nag-aabang ng mga upload ng Pugong Byahero, ah, Pugong Byahero Team. Ayan, thank you po ng marami sa inyo na nandyan kayo palagi na laging nanonood sa aming mga video mga kababayan. Ayan, at maraming maraming salamat talaga sa inyo at malapit na po tayong ah, malapit na maluto yung niluluto natin. Ayan. Thank you very much. At kay Steve T V Vlogs ng Jinsan, ayan, thank you dong. Thank you sa binigay mo sa akin. Thank you, maraming salamat. At pakisuporta mga kababayan sa kaibigan ko na kasi simula lang po na mag-vlog. Sana po uh, dumami yung subscriber niya. At sa kay kaibigan ko din na Panday uh, Purman. Purman kong kaibigan na nasa mental ngayon, si Bitoy's Daily Mix Vlog. Ayan, si Bitoy Daily Mix Vlog, si mga kababayan, magaling po yun uh, magtrabaho at sobrang lakas yun magtrabaho mga kababayan. Kahit walang nagbabantay ay maaasahan mo yun. Maasahan mo talaga yun. Si Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan, paki-support po din mga kababayan na maraming thank you sa inyong pag-subscribe sa kanilang channel. Sana po uh, matulungan natin sila mga kababayan para ma-monetize yung ano nila YouTube. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat.
Dara oy.
Ayan. Eh. At yun, luto na yung adobo sa gata natin. Ayan. Lagyan ko lang ng kunting sauce.
Ay.
Yan. At kumakain na si Missus
Dali.
No?
Kain, kain.
Kain, kain. Kain, kain daw. Kain, kain. Kain, kain akong gnaw.